Pahakot pasakay isang mga bilisan at manipisang biyahe lang tayo. At syempre kwentuhan muna tayo habang tayo ay nagbabiyahe.
Yun, dito tayo sa tapat ng Makati. Mayroon tayo isang manipis ng hakot. Uh, parang inabang lang to Bacood. Sa may, ano tawag dun? San Rafael, basta bungad lang yan. Ayun lang. Yan, bahay nung bahista ng ng December Avenue. Yan na si Sir Don Don. Ngayon may driving school na rin. Basta mga taga dyan, malapit lang din kami rito, Makinabang. Halos katabihan lang ng subdivision ng Rafaela.
Yun nga, meron tayo isang hakot na manipisan dyan lang sa Makinabang patungo nga to sa Bacood, San Rafael, bungad na bungad lang yun sa may arko lang ng pagpasok ng San Rafael. At dyan nga tayo sa may tapat ng school ni Sir Don Don uh, hahakot. At ito yung skinny papasukan. Pero truckdriver lang ang kinuha nila sa atin ngayon. At may mga taga-buhat sila. At saka mabilisan yan. Dapat bibidyo ko yung apartment, isang libo lang. Kaso nga lang eh medyo hindi naman presentable at aayusin na. Kaya hindi ko na rin binidyo. Pero yun, isang libo, tagal niya na rin daw dyan sa apartment na yan. Pero ngayon, lilipatan ni ma'am, three thousand ang mangyari. Ma kumuha siya ng parang kahati, kaya tigwa one five na lang sila. At medyo marami-raming konti lang din yung mga gamit ni ma'am. Pero saktuhan. At ito, syempre napunta tayo sa medyo traffic ng konti na naman dyan sa Baliwag dahil nga hindi pa gawa yung pinaka wet market ng Baliwag. Tama ba yun? Basta ganun na lang. At saka syempre ito na, malapit na tayo ron sa pagdadala na natin. Sa mabilisan lang naman yan. At napakaaga natin, parang wala pang isang oras na nadala na na rin natin kila sa San Rafael yung gamit nila ma'am. At naibaba rin natin kaagad at madaling mabilisan lang yung ginawa namin dahil nga parang uh, one way lang yung daan. Eh nagmamadali kami ibaba muna lahat kasi nga uh, baka may biglang dumaan, makaabala kami at magkaroon pa ng lalong delay. Kaya sabi namin, ma'am, baba muna natin natin sa mabilisan. At saka yun nga, at uh, mabilisan lang din naman, may mga katulong naman si ma'am na dalawang uh, bayaw niya at saka kapatid niya. Kaya kahit papaano, konti lang din naman yung mga iilang gamit ni ma'am. Medyo nung una lang medyo malayo-layo kasi yung, yung pinaghakutan nila at medyo marami-rami ring damit ang gamit ni ma'am. Damit lang ang nagpadami dyan, yung mga dura-dura box. Pero uh, kung anuhin, konti lang din. At nag-iisa lang si ma'am pala ron sa dati niya apartment. At uh, dyan sa San Rafael nagtatrabaho. Kaya dyan na rin siya malilipat ngayon. At ayan, sa mabilisan hakot lang yun. Siyempre maraming maraming salamat sa mga client natin at sa mga nagtatag sa, sa mga nag-like, nag-share, nagpa-follow syempre ng ating uh, pahakot pasakay at saka beejam Lights and Sounds. At saka syempre, maraming maraming salamat kay Sir. Hinabol pa sa akin yung cellphone ko. Nakalimutan ko kasi yan, di ba naka-video na ganyan. At magbabaling na ako, eh nakalimutan ko na nakaano pala yung cellphone ko.
Yun, pauwi na tayo. Nakatapos na tayo sa hakot. Siyempre maraming salamat kay Ma'am Judy at doon sa sa tropa niya na nagrekomenda sa atin ng manipisang biyahe lang ulit tayo. Thank you! Traffic pa rin dito sa Baliwag ng Tokwa. Sa mga tropa natin dyan, sa mga nagtatag sa atin, syempre sa Pahakot Pasakay, syempre maraming maraming salamat. Kila paring Elmer na nag, lagi nagsishare ng mga post natin. Yan. Saludo. At saka sa mga tropa natin dyan, kila paring Toto. Yan. Sa mga gusto magpagawa ng jingle, P M nyo lang po si Christopher Cruz sa Facebook. Pag kailangan nyo ng tagamasahe, P M nyo lang din si paring Toto. Ayan. Tsaka kay paring Jake, sa mga gusto magpagawa ng postiso. Ayan. Meron siya, na, ano tawag doon sa gumagawa ng postiso? Tama na. Shoutout kay paring Bok, kung nasaan ka man. Diyan ka na lang. Uy, maluwag-luwag na rito. Oh. Maluwag-luwag. Eh siguro paggabi lang dito mayroong uh, parang food tripan dito sa Baliwag.
Yon, muli maraming maraming salamat sa masarap na kwentuhan, Ma'am Judy. Nawa sa susunod ay kami po ulit ang inyong ulit. Salamat po. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.